So, hi mga higala. Hi, kumusta?
Gala ka ngayon.
So, magti 3 minutes video tayo ulit. Kasama tong mga to. <laughs> Ayan siya, oh. Sasali daw siya sa 3 minute video. Just, wala akong pagkain. Eh, ang dami nila. Oh, di ba? So, ayun lang. Andito <laughs> kami ngayon sa Nara Park. So, dito sa Nara Park, nandito yung mga deer. Ayan sila, oh. Ayan sila, oh. Oh, di ba? Ayan, may pagkain yan sila, 200 yen yung pagkain nila. Pero hindi ako bumili. <laughs> Ang baho nila. Yung tae nila, alam niyo yung para siyang ano. Ay, meron sa likod ko. <laughs> Alam niyo yung parang pearl. Ganon yung tae nila. Tingnan niyo. Hanap tayo, hanap tayo. Ang kulit. Ang daming, daming turista dito. Kasama na ako. Turista din pala ako. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Ayan yung tae nila. Oh. Ayan, oh. Ayan siya, oh. Oh, di ba? Ang kulit eh, no? Dito mas madami. Dito, oh. Nagpapahinga sila. Wait lang. Ito, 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 ito. Ayan, ayan sila, oh. Oh, chill, chill lang sila. Tingnan natin, ah. Oh. Ayan sila, oh. Nagchi-chill-chill sa likod ko. <laughs> Ang kulit eh, no? Nag-iba na yung ano nila. Nag-iba na yung color ng skin nila. Kasi winter. Ayan, oh, dark. Ayan sila. Ah, chill, chill na. Ayan, no, nag-aaway pa dun, oh. Ah, nag-aaway. Baka magtaka kayo, ba't wala silang mga horn? Dito kasi, meron silang tradisyon na pinuputol yung horn. Kaya wala talaga silang mga horn tong mga deer na to. Oh, di ba? Ang kulit eh, no? Ayan. Oh, ayun, ayun si kuya, nagpapakain. Ang ano pa naman nila, nandudumog sila ng ano, pag pinapakain ka nila. Ayan, ayan, oh. <laughs> Kaya hindi na ako din bumibili ng pagkain sa kanila. <laughs> Pero nakakatuwa sila pakainin. Tapos, meron din sila ano, pag bago mo sila pakainin, magbabaw-baw ka. Babaw din sila. <laughs> Kulit. <laughs> Oh, ayan lang. Naka 2 minutes na ako. Bye! Till next time!